Ay, good morning po.
Yes, maybe po.
Kala, kala ko, uh, ano, ay, uh, balay niya, ano.
Good morning po.
Pogi, ano?
Kapatid lang, sir.
Eh, Oo, oh, oh.
Idol.
Taga saan po kayo?
Angeles po. Minta na kami po dati.
Kita na kami yung September, Idol.
Oh? Oo.
Yung dinatang niya po kasi, buri na kayo makakit.
Tapos San Diego po, California.
Ay, thank you very much, mga kaka.
Albenda kayo po.
Ah,
Salamat po.
Pwede po pa-picture.
kain na kayo.
Opo, opo. Good morning, good morning. Yung mga puso namin, mga ito, no? Magluluto kami laing at saka puso na saging. Ang puso na saging, mga idol, kinukuha ko yung pinaka, ano lang, pinaka, pinaka, ano, pinakaputi lang, mga idol, yan. Pasa mo nga kay yung ano natin, tita, ano? Ito po yung kukunin ko dito sa puso na saging, yung pinakaputi lang, mga idol. Para po malak, ma, ano siya, malambot ang pagka, ano, ito lang. Ayan, masarap po ito. Ang daming puso na saging, mga idol. Alam niyo, mga idol, oo, totoo po na pagka dito sa farm, uh, kahit na nagkakamay ako, pag uwi ko nito, mga idol, lahat ng damit ko, para matanggal ang dumi ng kamay ko, lalabhan ko yung damit ko. Ganyan po yung pag, ano ng... Ay, tita, pakiready mo nga pala ako ng suka at saka konting asin. Tsaka sa palanggana para, para hindi, ano siya, hindi, hindi siya iitim. Yan, ah. Yan po yung puso ng saging, mga idol. Ako gusto ko, ayaw ko yung mapin, mapinong pagkaluto. Gusto ko medyo magaspang ang pagkaiwa. Ito, yung pagkaiwa niya. Yung, yung taga Bulacan, Baliwag, ano, ang bilis, Baliwag ba yun yung tumulong sa atin?
Ah,
Ang bilis niya mag-iwa, ano? Ano, no, pa?
ah, kalabasa.
Yung kalabasa, yung ginawa kong okay, napakasarap, ano?
Ah.
Yan, ganda naman ng ano yan. Yan po yung kinukuha ko lang, yung puti. Yung puting-puti, mga idol. Para hindi siya, ano, yung malambot siya pagka, ano, malambot siya pagka linuto mo, mga idol. Yung medyo may pula pa, tinatanggal ko yan. Marami naman tayong puso, ayan, no, ang dami. Pagka gusto magpitas ng puso rito, mga kahit na dalawa sako, makapagpitas ka ng puso. Yung mga kasamahan ko, uh, kagaya ni Jeffrey doon, ganito lang kung akong uh, nagpapamilyang bago, bago ako mag, nagpapamilya, uh, kahit na isang saging lang na ganito, tsaka mo lagyan ng ano, mga tay balon-balunan, at tsaka suka lang. Kaya napaka ano na nun. So lalagay lang natin dito, may suka po yan para hindi siya mangitim. May konting asin, tita. Kapag eh, pagka nagluluto ako ng puso na saging, ayaw ko yung may matubig siya. Uh, pipisilin ko lang yan. Pagka ginisa ako, hindi ko ako naglalagay ng tubig. Kaso ang gusto ko sa puso na saging, mamantika. Yung pag ano ng mantika, yung ano, yung tawag doon, yung Yung uh, sa baboy, may yung magkano siya ng bab, ano? Ayan po. Ang dami namin bisita, ayan o, ayan o. Ayan po, iba-iba. Ito pong isa mga idol, mukhang napakayaman ito. Tingnan mo, daming alahas.
Ay!
Ayan, bagay naman, ano? Bagay na bagay naman. Ito, laging maraming pusong saging mga idol. Maglulot. Pagka kasi pabasa, mga idol, ako lahat na nagluluto kagabi, ang dami ko linuto mga idol. Tignan niyo po yung...
Saan yung pabasa mo, idol?
Doon sa bahay, pasyal kayo, ano? Para po makita niyo yung ano, yung madama niyo yung pabasa ng mga Katoliko. Yung pa, pasensya na po sa ibang ano, reliyon, kaso kami Katoliko kasi. Ah, pero pantay-pantay lang naman yan, number one.
Ah, sa gabi. Sa gabi kayo, ano?
Hindi po, tuloy-tuloy na yan, tuloy-tuloy na yan.
Ay, tuloy-tuloy. Ah,
Ayan, oh. Puso na saging, mga idol. Yan.
masarap yan sa kare-kare din, no?
Kare-kare, talagang masarap. Eh. May bagong, ano?
Ano yung bagoong?
Ang bagong, makita nyo pagka ginagawa. Pagka nakita nyo yung ginagawa yung bagong, hindi nyo kakainin. Pero pagka nagisa na, tsaka na,
Yung manghang, ne?
mahangang na, napakasarap na nun. Kaya minsan sabi nila, yung nakikita ng tao, doon sila maselan. Pero pagka hindi nila nakikita, hindi sila maselan. Good morning, good morning.
Morning.
Ito, talapia ang walang kamatayan, mga idol. Ayan. Lunes, konti lang ang kinuha namin dahil ako konti lang ang bisita. Ayan, galing sila ng uh, San Diego. Ay, San Diego, ayan, ang pogi. Magsingidad lang kami, may edad pa sa akin ng konti. Matanda, uh, matanda isura niya, idol. Hindi lang.
Hello.
Naiwan ni ng classmate ko, mga idol, ano, puso na saging. Well, yun lang pinakaputi niya ang kinuha namin, mga idol. May nababad na ng suka. Ganyan lang namin ito bago namin gigisa, mga idol. Kasi ayaw ko yung masabaw sa puso na saging. Good morning, good morning. Good morning, good morning, mga idol. Ito yung itlog namin, ang dami, ano. Uh, ito po pagka marumi, good naman ito eh, good. Marumi ito. Good po ito. Uh, marumi lang. Ito, uh, may paikway kay pare ko. Maglo, magbuburo na naman kami mamaya nito, mga idol ito. Na, ito, pinipili natin yung mga basag, ano, para hindi siya maano, no. Yan po pagka, yung putik namin, yung may asin, mga idol. Ang pagtimpla namin, pagka inulog mo ganyan yun, pumulisik ng ganon, ibig sabihin, mga idol, didikit na yung ano niya, yun, no? Lupa sa asin, may asin po yan. Yan, no? Ang ganda po nito. Mag, magbuburo kami, ano, lima libo pong pirasong itlog.
Kasi,
Good morning, good morning. Luto na ako ng laing ng gabi.
Laing ng gabi tsaka sisig puso. Ah, ayan, oh. Yung pag ano ni Idol ng bawang, mabilisan lang. Tapos, ah, yung pinakabalat niya, yan, oh. Tatanggalin lang ang pinakabalat, mabilisan lang yan, mga idol. Ayan, ang daming linuluto, mga idol. Ayan, tanggalin lang yun. Ayan, ma mabilisan, mga idol. Good morning, good morning. Laing ng gabi, lalagyan natin natin ng konting baboy. Laing ng gabi. Lalagay ko na yung bawang sibuyas. Bawang sibuyas, konting luya. Para sa laing ng gabi, mga idol. Lalagay na rin ako ng, alin, ano ba ito?
Alimasag.
Alimasag, yan, alimasag. Para sa laing ng gabi, mga idol. Wala pa tayong patiktik, ha? Yan po, lalagay na natin yung laing ng gabi na to. Ayan. Ang ganyan lang ang pagluluto ni Idol. Hayain lang natin na nasa, nandyan yan. Lalagay, huwag mo papatay. Lalagyan natin ng lahing. Ito, maraming lahing. Ayan, eh. Ayan, maraming maraming may kasama na siyang ano, bunga.
Bunga.
Good morning, good morning. Lalagay na natin yung huling gata, mga idol yan. Pangsabaw natin sa laing. Huwag muna natin hahaluan, baka guna. Takpan muna natin yan. Good morning, good morning. Laing ng gabi, mga idol. Yan. Laing ng gabi. Pwede na natin na ano yan, yan. Pwede na natin iberta yan para maluto po yung sa loob, mga idol. Sampung gata po ang lalagay namin dyan. Sampung gata. Ayan. Ang ganda niya, no? Ayan. Ayan. Good morning, good morning, baboy. Sisig puso. Maraming baboy, mga idol. Sa sahog natin. Ayan, eh. Pang sisig puso yan, mga idol. Ayan. Ang ganda ng apoy, ano? Ayan, eh. Palambi, paano natin, palabasin lang natin ng konti yung mantika ng baboy na yan. Para po bago natin igigisa, tuloy-tuloy mo lang yan, Ryan, para makikita nila yung luto natin. Eh. Ito yan, ginataan, mga idol. May kasama konting baboy. So, lalagay na natin yung bawang sibuyas para sa sisig puso. Yan. Marami tayo sibuyas. Pakahiwa ka pa sibuyas. Wala sibuyas na to. Ako kasi. Ano.
Awa, dua pa sibuyas, dalawa pa sibuyas. Marami na masibuyas para tayo ninja. Ano yung Italiano? Ay. Bawang sibuyas para sisig puso, mga idol. Yan. Lalagay na tayo ng paminta galing kay Raul Indang Cavite. Lalagay ko na rin yung puso, mga idol. Ito yung puso ng saging. Ayan. Puso ng saging na inano ng, ng classmate ko. Yan. Maano po yan. Puting-puti po yan, mga idol. Sinama ng classmate ko, pati yung bunga.
Ito yung bunga.
Ayan, oh. Ganito lang po yung puso ng saging niya ito. Marami na. Mabango po yan. Sariwang sariwa po ito. Sariwang sariwang puso. Hindi ko na lalagyan ng suka yan kasi, ano, pero na, nakalimutan ko pala yung kamatis. Habol na lang natin. Kuha kayo sampung kamatis. Nakalimutan. Nakalimutan yung kamatis, Ryan. Kailangan ng pakatadtad ka mo. Nakalimutan, nakalimutan po. Talaga minsan nagkakamali rin si Idol eh. Yung sisig puso, mga idol. Masarap po yan. Good morning, good morning. Habol namin yung kamatis, mga idol. Nakalimutan. Nakalimutan yun. Nakalimutan ng kamatis, mga idol yan. Good morning, good morning. Sisig puso, mga idol. Ito yung sisig puso, mga idol. Ayan, inabol na lang namin yung kamatis, mga idol. Masarap po yan. Ito yung laing ng gabi. Pagka magaling ka raw kusinero, isa lang ang sandok mo, mga idol. Isa lang, sandok pa sa Tagalog yan.
Ah.
Ayan, ang bango. Na tayo, mga idol. Talapia, talapia. Crispy talapia. May kasama pa yun. Magdalawa na kami kawali. Mga idol, dalawang kawali. Talapia, talapia. Maraming talapia. Wala nang ibang talapia dito. Ito na lang.
Sana na naman.
Ay, na, naglulo. Nag-ano pa sila, mga idol. Yan, talapia, talapia. Yan, talapia. Wala pa na tayo, mga idol. Talapia, talapia. Malangay sa mantika ang talapia. Lagyan pa natin ng mantika. Ayan. Ayan. Good morning, good morning. Unang gata, mga idol, yan. Unang gata para sa ano, laing ng gabi. Masarap po yan, mga idol. Nagpa, nagpakuha pa ako ng apat na gata. Mga idol, good morning, good morning. Bukal para dito sa gata na laing, yan, para manamis-namis po. Yan. Tignan nyo naman po yung gata nyo, pagkagata nyo, purong-puro. May kasama nga limasag, mga idol. Good morning, good morning. Laing, mga idol, yan, laing. Masarap na laing, mga idol. Manamis-namis yan. Laing, laing. Ay, ang bango. Good morning, good morning. Ang bagong ani namin, nagsayang si Tita yung luma, pinalitan namin. Gagawin na lang namin pang ano yun, pang uh, itlog na Ma ay, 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 buro pala, buro, sorry. Isa pang kaldero, tita.
Wala na, naka ano na, nasa bayan na yung isa.
Yung isa dyan.
Meron lang naman.
Ay, hindi. Ah, luto na yon.
Ay, oo, ito.
Baka ano yan, eh, galawin na na.
Hindi yung ano to, yung bago pa, yung tira, oo.
Ah, bago pa yan. Ayan, sige. Ayan po, paka, ma, ma, maano po ito, malapot yung sabaw niya. Tingnan niyo mga idol, malapot po ito dahil bagong kanin. Ayan, oh. Marami tayong bisita, kailangan magsasayang tayo, magluluto tayo ng tilapiyang walang kamatayan. Ayan, at saka tayo maglalaing, gabi. Tignan niyo po, napakalapot, oh. Ayan, oh, malapot po yung sabaw niya kasi bagong ani. Good morning, good morning. Pa, taga
Ano niya, Mariette, Ate Mariette.
Oh yeah, at si Mariette Bamba.
Oh, idol niya yan every day.
Barit Bamba.
Every day ko lang pina my brother
Pinapalo ka niya.
Nagbablog din po kayo.
Morris.
Ah, retire na kayo.
Retard, oo.
Retired na ako na ako.
Oh, yan, retire na, kabata pa.
Yes, okay. Yes.
Lalo maitsura na dito.
Back to, yes, back to back.
Ano, sixteen years old na ako. Nag-out, nag-out na ako.
Oh, sige, sige.
Oo.
Oh, ito, tignan niyo, oh.
Yeah.
Yung asawa.
<laughs> Thank you so much.
Yung asawa niya po, nandito, sama.
Hello, hello, hello mga kabibes! Nandito po ako kay Idol uh, TikTok.
Idol TikTok.
Nandito na ako at nakita ko rin ang kanyang lugar.
In person, for the person.
In person, is very nice person.
Ay, yeah.
Iyan po.
Oh, wow.
Yes.
<laughs> Salamat po for uh, kay
Yes. Salamat, salamat.
Ma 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 malaki pala sa'yo, idol.
Idol. Ah, yeah, <laughs> thank you, thank you, thank you.
Na, hindi ka binabalibag, idol.
Uh,
Ah, ah,
Hindi naman.
hindi naman siya nagbabalibag sa akin.
ah, ah, ganun ba yun? <laughs>
<laughs> Lagi masaya, number one, idol.
Ay, yeah.
Sige.
Masaya po nandito kami kay Idol.
Yes, Connie, nandito kami kay Idol.
Follow po natin ang ano, yung page mo, idol.
Ayan.
Larmy.
Larmy Yumo.
Nakikita niyo naman.
Larmy Yumol.
Ayan.
Di,
Yumo. Ah, Larmy Yumo lang po.
yung vlog mo.
Ah, ah.
Ah, lar- pag-follow po natin mga idol. Good morning, good morning, sabi ni idol. Idol, patitikman natin yung mga bisita natin ng puso ng saging. Yan, puso. Yan, konting order lang mga idol. Mahal ang order. <laughs> Hindi po, joke lang. Yan. Puso ng saging. Laing tsaka laing ng gabi. Laing ng gabi. Kaya magluto lang idol. Apak mo magluto lang idol. Yan, laing mga idol. Eh. Laing na masarap ito mga idol. Eh. Laing ng gabi. Ayan. Tuloy tayo, Ryan. Tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy tayo lang tayo dito mga idol. Bigyan natin yung mga bisita rito. Ayan, ang daming tao. Kunin mo yung mga sir, mama. Ayan. Ayan yung laing. Aros, bigyan niyo kutsara dito. Wala ito silang kutsara. Hindi po yung ano, yung laing.
Ah.
Natin. Ano, ano mga laing. Puso. Ah, kulang pa tayo, kulang-kulang pa. Ayan po. Ayan po yung mga bisita natin na galing na gaganda nila. Ito po yung nagtatrabaho sa Metro pa, pautangin daw ako mamaya. Ayan, good morning, good morning. Si pare ko, oh. Si kumare ko, ito yung nag-ahit ng ano, puso. Patitikim natin yung puso. Bigyan niyo kutsara.
Maraming puso, maraming nainitan na ako. Si ano na lang magana. Si, ano, ayan. Kaya kalat mo. Ayan. Pwede na. Tama na yun. Wala na matira sa mga eh, sa inyo. Tapos, i, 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 ano yan, bitaw mo na muna dito, ra. Dito, dito, dito. Yan, bitaw mo na dyan. Tapos, uh, i, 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 yung isang puso. Okay na yung lasa ng puso. Yan. Kunin mo na rin yan.
Ito na lang, Ray. Lapat na lang natin doon.
Hindi na, okay na, okay na. Yan na, yan na, yan. Yan. Yan, mga idol. Puso. Luto na rin yan, mga idol. Malambot na ba yung puso, idol? Malambot na ba, idol? Yung puso? Ito po, kumakain na. Malambot na yung puso? Ay, malambot. Kasi yung pinakamalambot lang na kinuha natin, eh, di ba? Kain na po, mga idol. Yan. Like. Out po sa mga taga Mindanao, yan.
Ay, ito po yung asawa ko. Shout out niyo po.
Ay, ano pangalan niya?
Ayan.
Ano pangalan niya?
Beato Galos. Beato Galos.
Ha?
Beato Galos.
Beato Galos, idol. Shout out. Good morning, good morning. Yan, galing pa raw ng Mindanao ito.
Galing Mindanao.
Sa, sa Mindanao.
Sa Maramag po. Base Campo, Maramag Bukid.
Eskamara, yan.
Maramag Bukid nun.
Maramag province.
Shout out Ramos family.
Yan, sige.
Ramos family.
Yan.
Ano?
Kakain tayo, ano? Buro, tsaka talapia, ano?
Oh!
Ayan, ano mo sila? Ayan, ayan. Ayan, mga idol. Ah.
Saya namin na dito tayo sa kalapit.
Papicture tayo mamaya.
Ay!
Mamaya, papicture tayo, ano? Ayan lang, nasa, sa S S.
Hindi ako nakikita ito. Doon ako sa kabila.
Dito ka, dito ka, dito ka. Ah, sige, sige.
Parang kinilig kami.
Pero kinilig kami. Ayan, ah.
Oh, nakita namin yung idol namin.
Thank you, thank you. Kakain na kayo doon, ha? Kakain na kayo doon. Idol natin na galing ng, uh, ano?
San Diego.
San Diego, ayan, no? Ito po.
Sarap, ubos oh.
Ubos. Ano ba?
Nasimot oh.
Pinatay mo yung talapia ko, idol.
Mm. The best.
<laughs> Adal mo yung asawa mo, yung nakausap natin, ano pangalan?
Si Jennifer, Jen Luzon.
Yan, taga uh, Minalin, ano?
Minalin pa paano?
Minalin, yan, ha? Shout out sa mga taga Minalin. Ito po yung na, taga... Taga saan, idol?
San Fernando.
San Fernando, yan, no? Pinatay po yung talapia ni idol. Ito, nagtatrabaho daw po ito sa, ano, sa Metrobank. Papautahan daw siya, idol. Eh. At ito naman ang taga saan, idol?
Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro pa. Ayan. Wala kayong gusto shoutout sa galing ng...
Australia. Australia ba?
Ayan, ah, Cagayan de Oro, napakalayo, ah. Ito po yung uh, unang-una kong bisitang napakaganda. Alam niyo kung ilang taon na to, ah, may batang-bata pa yan.
seventy-one na.
Pa, twenty-one na. Sinabi mo pa, ah. Ayan, salamat po, ha. Sana nabusog kayo. Ito, taga Zambales naman, ano?
Kain po, kain po.
Ayan.
Good morning po.
Yan po, napakasarap, ano?
Ang sarap po na luto ni Idol.
Ayan. Ayan, ah, uh, yun, ah, uh, Dolores naman, kumari ko, ayan. Ayan po, kain po tayo.
Kain na po, kain na po.
Masarap po ang lutong ano, yung uh, boodle fight. Ah, kumakain ka rin ng bu buro. Oh, ito naman, taga Mindanao, ah. Ba, ba, meron na ata nakalatag sa kanila. Meron na sa inyo. Ba, meron na ka. Ah, Ka kararating nyo, na, buti na uh, may nalatag na ano. Salamat idol ha.
Salamat po.
Mindanao pa daw ito. Sa, sa, sa Mindanao? Sino?
Kami po, base camp Maramag, Bukidnon.
Bukidnon yan, oh.
Oo.
Sino iniwan mo?
Yung asawa ko po.
<laughs>
Para makita lang kita, idol.
Ah, ayan, ha.
Idol talaga, la, lagi kami araw-araw, wala kaming fan, laging nanonood sa ano mo, vlog mo.
Salamat sa pagpasyal, ha. <laughs> Ng sisig ng ba, uh, puso. Ito po yung pasasahog ko. Para medyo mamanti-mantika siya. Papakulo ko na muna ng... Ayan po. Ayan, yung dagta ko ng ano kanina yung sa ano, natanggal na ako dahil uh, marami tayo linuluto. Papakulo natin ito mga idol. Konting tubig lang ito pagka, para ma- malalambot sa sarili niyang mantika. Yan o. Yan po, pasahog ko sa sisig puso. Tapos mamaya, pwede rin lagyan ng dinuguan yun. Yung sisig puso, napakasarap. Pero patitikman ko yung puso, puso sa luto ko ng sisig puso sa mga bisita natin. Good morning, good morning. Cameraman mga idol, ito po yung buro ni idol. Yan. Buroy, buroy. Isang timbang buroy. Good morning, good morning. Yan po yung buroy ni idol. Magandami luluto ngayon si idol. Hmm? Talapia, talapia. Dito na kayo ng talapia. Buro, buro. Talapia, talapia. Ito. Talapia, walang kamatayan. Eh. Ito, oh, laki. Kamatayan, mga idol yan. Talapia, talapia. Masarap na talapia. Crispy talapia, mga idol. Crispy talapia. Ayan, masarap na talapia, mga idol. Good morning, good morning. Ito, talapia, walang kamatayan, mga idol. Ito. Crispy talapia. Yan, oh. Crispy talapia. Ayan, good morning, good morning. Crispy talapia. Ayan. Burong isang maraming buro, mga idol. Maraming talapia, walang kamatayan. Crispy. Pag nagluluto tayo ng talapia, mga idol, malakas ang kalan at saka marami siyang mantika. Para malutong ang pagkaluto. Ganito, crispy talapia. Tsaka talapia, mga idol. Ito, talapia. Good morning, good morning. Lumipat ako, mga idol. Ay, ako alis ah. Kakain tayo, ha? Oo. Ano? Hmm. Ito, nata, natawa si kumare ko, eh.
Manyaman, manyaman.
Kumare ko, yan, oh. Isang buo pala ni, ano, ni Kumaring Evelyn yung kabalay ko. Kain na po ito.
Kanya niya pinamo nandun sa kaya-kaya mo yan.
Puso na sa akin. Pare, ni ito. Ito, sisig. Manyaman yan eh.
Manyaman.
Po, sisig.
Hmm, sarap daw. Oh. Lutong ano lang yan.
Sabi kay Peter, kung nung ere kayan, sabi tanay kay barang.
Lutong balo-balo lang yan, ano? Ano, idol, ay, tiwala na ka.
Alaman taman, alaman taman-taman.
Ah, tilapia, oh.
Na?
Alaman taman-taman. Pamokir.
Bayong luto.
Ayan ang idol ko,
Sukusan Luis.
Pamburo, ito.
ayan. Itong dalawang ito, mag-classmate kami tsaka barkada. Ayan, ayan. Yung ginagawa ko mga idol, yung ginagawa ko, akala nila, ano lang, napapanood lang daw.
Ay, wa, wa, Rico. Wa, wa, wa. Aw, saan kaya? Sige.
Ano ang masasabi mo, idol? Yan, ano masasabi mo?
Masarap, idol.
Manyaman, manyaman.
<laughs> Manyaman, manyaman.
<laughs> Wala matiga.
Sarili niya luto yan, pinakain kami. Siya pa, special kami.
Oo. Kain na po tayo. Hmm, ito. Ito yung mataba, galing ng ano to, binili ko pa na bota.
Mm.
Hmm. Hmm, linamnam niya.
Yaman.
Malinamnam talaga.
Siguro manyaman.
Sarap ang buro ko, ano?
Walang, walang kamatayang talapia.
Apat na araw pa lang nga tayo, no? Tatlo.
Hindi pa manualang kamamuro, bla ako pa, puro mula mo.
Hmm. Ay, may ng page ko.
Ay, yung mag, mag mamuro yan. Kita yung kailangan.
Sabi, kumari ko, kakain na ako. Good morning, good morning.